Magandang araw, mga ka-vlog. Welcome sa Nhelz Vlog. Ngayon, sasamahan niyo ako sa isang bagong motovlog adventure dito lang sa napakagandang probinsya ng Marinduque. Tara, sakay na at samahan niyo akong tuklasin ang ganda at hiwaga ng ating bayan. Ito ang isa sa mga gusto ko sa Marinduque, ang mga kalsadang tahimik, sariwang hangin, at puno ng puno at bundok na nagbibigay ng aliwalas sa biyahe. Dito ramdam mo ang payapang buhay probinsya. Ang buhay dito, simple pero masaya. Sa buhay, hindi kailangan lagi nagmamadali. Minsan, mas maganda ang dahan-dahan kasi doon mo mararamdaman ang tunay na halaga ng bawat sandali. Andito na tayo, mga kablog. Napakaganda talaga ng Marinduque. Sabi nga nila, ang ating bayan ay hugis puso. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit mapapaibig ka sa ganda nito.
ええええ。
Katulad ng ating probinsya, ang puso natin ay dapat puno ng pagmamahal sa bayan, sa pamilya at sa kalikasan. Kasi kung anong inalagaan natin, yun din ang babalik sa atin. Maraming pwedeng ipagmalaki dito sa bayan ng Marinduque. Maliban sa Moriones Festival, kilala rin tayo sa matibay nating pananampalataya, kultura at siyempre ang pagiging masipag ng mga taga Marinduque. Ang sabi nga ni, sa bawat lugar may kwento at sa bawat kwento may aral. Kaya huwag tayong matakot maglakbay, makinig at matuto mula sa iba. At dyan nagtatapos ang ating motovlog dito sa napakagandang probinsya ng Marinduque. Sa bawat liko ng kalsada, sa bawat hampas ng alon at sa bawat ngiti ng ating mga kababayan, ramdam natin ang tunay na ganda at yaman ng ating isla. Tandaan, ang buhay ay parang paglalakbay sa kalsada ng Marinduque. May liko, may ahon, pero sa dulo may magandang tanawin at bagong aral na natututunan. Kaya't patuloy tayong maging maingat sa daan, magpakasaya sa biyahe at laging tandaan, dito sa Marinduque, puso ang namumuno. Maraming salamat sa inyong pagsama, mga kablog. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pang motovlogs na puno ng saya at paglalakbay. Hanggang sa susunod nating ride, ingat, God bless, brum brum!